Tingnan yung bagay mga kapilingon. Oh, may magagandang bag.
Wow! Oh my God!
Maganda. Pangdalaga. Tingnan yung mga kapilingon. Oh, di ba? Social-social ni Pilingero.
<laughs> Hello mga kapilingon! Magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Sa araw na ito mga kapilingon ay mag-ikot-ikot na naman tayo dito mga kapilingon. Pabadlong na naman tayo mga kapilingon, maghahanap na naman tayo ng mga basura. Ay para na tayong ano dito mga kapilingon ba? Na-addict na talaga ako sa pagpamasura mga kapilingon. Kahit minsan kinakabahan at nahihiya ba, pero laban pa rin tayo mga kapilingon. Patuloy pa rin tayong magda-dumpster dahil gusto ko na rin mga kapilingon ba, love ko na rin ang pagiging dumpster. Tanggap ko na talaga mga kapilingon kung anong maging buhay ko ba. Parang buang na talaga mga kapilingon. Ay bahala na parang buang oy, ang importante mahalaga este nag-enjoy ba.
Hello mga kapilingon, mag ano na punta no? Na sula na punta mga kapilingon. Nag-ikot-ikot na naman tayo. Maghahanap na naman tayo ng basura. Akala ko na hindi na open yung <laughs> camera. Oh, mic ko. Tingnan niyo mga kapilingon, oh, ang paligid ko. Dito ako nagtuyok-tuyok. Malapit lang ito sa aking tinitirhan. Diyan banda mga kapilingon, may nakita akong kumpul-kumpul ng basura. Sana meron tayo makikita dyan, no? Pero sobrang init pa ngayon mga kapilingon. Ang oras natin ngayon ay 5:20 na, pero ang init ba? Makuan pa man, oy, mangagat pa man. Kaya balikan na muna natin yan. Doon muna tayo sa ibang basurahan doon kung saan may ano ba, may anino ng building. Kaya pass muna tayo yan, pero balikan ko yan. Magbaka sakali tayong may mahanap tayo ng basurahan yan. Doon muna tayo sa may building na yan ba. Yung mga building na yan, meron ding basurahan dyan sa taas. Pasukin natin yan tapos kasi hindi man masyadong mainit doon kasi natabunan sa building ba. Kaya balikan na lang natin yung isa, yung doon, yung sa ano ba, yung bantang kay sa araw eh. Yung mga kapilingon ng adlaw, oh. Sus. Oh, lukat na naong sa inyong lolo. Ang lolo niyong naog basura. <laughs> Ang mukha ng basura sa inyong lolo na kailangan mag-check-check sa microphone. Kasi ano ba, yung isa ng microphone, dalawang tinaod ko mga kapilingon dahil hindi ko alam kung saan ang gumagana nito. Dahil nabasa kasi ito sa ano ba? Nabasa ito sa tubig, nalabhan ko ba? Kaya namikos-mikos man, eh, dinala ko na lang dalawa, eh, para sure ba? Kaya, yan, dalawa yung ano ko diyan. Yan, malapalapit na tayo sa ating target. <laughs> Target pa. Yan yung mga kapilingon, may mahanap kaya tayo nito ngayon, ano? Sana meron, ano? Kasi para malingaw din tayo ba? O dito mga kapilingon, may ano, may bagahe mga kapilingon. <laughs> Bagahe na naputol lang yung ano, yung handle. Meron kasi ako nakita dito mga kapilingon. Akala ko sapatos. Eh, matagal naman pala ito. Tapos na ito, parang ano ito mga kapilingon ah.
Parang higaan mga kapilingon, tingnan nga natin. Kaso ano man, nakabandol ba sa plastic tapos parang foam. Ano bang Tagalog sa ano? Kutson man yung Bisaya eh. Ang init mga kapilingon, <laughs> dito pa ako nag ano, sabi kanina dito ako kasi hindi masyadong mainit. Eh, mainit din naman pala. Ano lang. May sasakyan kasi sa kalikod ko tapos kaya hindi ako nakabuelo na mag-ano ba. Kahugot po niya. Ang higpit. Ang pagkatali. Oh, ito mga kapilingon, oh. Idali natin ito mga kapilingon. Padala natin sa Pilipinas. Higaan to. Mahal pa naman ito sa carbon. Labhan lang natin. Dali natin ito mga kapilingon dahil higaan to ah. Higaan ba? Higaan. Ni-request ito sa ano, misis ko tapos magaganda ang kulay, hindi siya ano sa dumi ba. Itong foam, ibili na natin itong foam oh. Ay, ito man din ang ano, oh. Ay dalhin din natin, magdala tayo ng isa. Dalhin din natin ito mga kapilingon dahil ano oh. Yung ang kulay niya ba? Kasi ang kulay niya hindi ano, hindi mamansa, hindi maano sa mansa ba. Saktong-sakto yung kulay niya. Dalhin natin yan mga kapilingon. Ito unan, iiwan na natin yung unan. Oh, dalhin din natin yung unan siguro. <laughs> Eh, dalhin natin yan. Ah. Meron din isa dito mga kapilingon, parang dalawa to ah. Dalhin din natin ito mga kapilingon ay. Bakit ba pagsaya may uy jud no? Dalhin natin yan mga kapilingon dahil ano? Ay, puputulin na natin ito. Dalhin dito natin ito. Kasi matagal. O, dalawang unan oh. Ibilin lang siguro natin yung unan. Tapos ito lang higaan dalhin natin. Dalhin natin ito mga kapilingon. Ito ang request ng asawa ko. Tapos yung kulay daw hindi madaling mabansa ba. O ito oh. Higaan mga kapilingon. Makita nyo ba dyan? Dalhin natin ito. Dalawang seat. Oh. Dalhin natin ito. Di ba? Para ng gabundok na ano. Ang dali lang mapuno ng aking ano ngayon. Bag kasi agaw space man ito ay. Yan oy. Ano kasi? Ang init oy. <laughs> Ang init. Dalhin natin yan mga kapilingon. I-ano natin, ilagay natin sa ano. Tamang-tama to kanina, ibinungkag ko pa. Ayan ngayon, nagproblema ako. May auto pa naman. May auto mga kapilingon tapos na magtingin yan sa akin ngayon dahil nabungkag ko ito.
Tingnan nyo mga kapilingon. Ewan ko lang kung nakita nyo ba yung auto na yan. Eh, parang baliktad ata yung camera ko. Sakto ba? Ay, sakto pala. Akala ko nabali, namali ba? Mawamali ako. Dinala ko na lang tong plastic. Pati yung unan, dalhin natin yung unan. Oy. Labhan lang natin ito. Maganda mang kulay, bago pa. Sayang din naman kung iiwan lang natin. Kaya dalhin natin ito. Labhan na lang natin ito. Pag may time. Eh, itong unan, ilagay ko ito sa aking ano, sa aking sakubag. Sa sakubag ba? Ay, ano pala ako dito?
Grabe na talaga ang lolo nyo mga kapilingon. Piling nangukay lang mga kapilingon ba? Yung tipong nasa ukay-ukayan lang mga kapilingon ba? Ang relax-relax mga kapilingon. Pero hindi nyo lang naalata mga kapilingon na kabado pa rin yan kahit dahil hindi man mawala yung kaba natin mga kapilingon. Kahit ang tagal-tagal ko na nagda-dumpster diving ba, kabahan pa rin ako mga kapilingon.
Itong unan mga kapilingon, sa sakubag ko na lang ito ilagay. Dahil malaki man, oy. Agaw space ba? Tapos yung isa sa bag ko ilagay. Asa mo itong unan usa? Ah, andun na pala. Ay, dito lang pala to, oy. Mabuang na mas tourist mga kapilingon. <laughs> Si Toriso nabubuang na ba? Mabubuang na tayo nito. Ito, ilagay ko to sa bag. Maarang ba kaya ito dito na maliit na bag pa dinala ko? Na ito na lang dito ilagay natin. Ang agaw ng space mga kapilingon. Laban natin ito pag may time na. Kasi hindi pwedeng hindi natin ito labhan. Ipadala diretso agad-agad eh. Kawawa yung pamilya ko sa Pinas. Doon sa baba, bungkalin pa rin natin yon. Tapos ano lang, ilagay na lang natin ito sa bag. Kulang bag kasi napuno naman itong ano natin. Napuno na. Yan oh, napuno na. Napuno na bigla. Biglang puno na. Na pala. Tingnan din natin dito sa loob.
Bagong ano kasi mga kapilingon, marami sana dito. Super mga kapilingon, hindi ako nasiro nito sa tuwing pupunta ako dito ba, meron talaga akong madala. Ngayon na ano na pick up ng basura ba, garbage truck. Di ayon. Wala na tuloy ano. Wala na tuloy laman yung itong box ba. Walang laman na ang box. Di ayon. Pero meron pa natira. Siguro pagtapon, siguro pag pick up siguro ng garbage truck, wala pa yan, hindi ba yan natapon? Dito may bagahe rin dito mga kapilingon.
May nakita akong bagahe mga kapilingon, sira na siya mga kapilingon. Iwan ko ba kung bakit ano nalagay sa isip ko at binuksan ko mga kapilingon ba. Buti na lang talaga mga kapilingon at binuksan ko mga kapilingon dahil meron talaga ako nakita sa loob ito mga
Tiningnan ko ang bagahe baka may laman. Oh, di ba? May bag. Tingnan niyo mga kapilingon. Tiningnan, buti na lang talaga tiningnan ko ang bagahe kasi may bag, magandang bag sa loob. Tingnan yung bagahe mga kapilingon. Oh, magandang bag. Maganda, pangdalaga. Hindi na siya kasing kintab or kasing bago pero maayos pa. Importante yung zipper ba. Oh. Buti na lang tiningnan ko yung bagahe. Ato mapagtiyagaan pa ito sa katulad kong mahihirap ba. Naghikaw sa buhay. Eh dalhin natin ito eh. Sayang din naman kung iiwan natin. Buti na lang tiningnan ko talaga yung bagahe ba. Tingnan, dalhin natin ito kasi sayang din. Kahit hindi na siya ano ba, mamahalin kasi yung porma. Tapos ito ba, ayos pa naman yung zipper niya. Hindi nga siya yung parang ano ba, yung katulad ng nakuha ko ng iba na may tag pa. Ito, eh sobrang ayos yung zipper. Tingnan yung ano ko pa, eh, paduol ko mga kapilingon, ilapit ko ha. Tingnan yung mga kapilingon, oh, di ba? Social-social ni Pilingero. <laughs> Kunting kaligayahan sa mahirap. Oh. Ito, may bag. Ayos-ayos ang zipper ah. Kaya bahala na oy, parang ano eh, total. Marami nang nakaalam sa aking kabaliwan dito. Okay lang ito. Hindi naman ako ano ma. Habang ano ba? Habang may chance pa akong nakapamasura dito. Dalhin natin ito mga kapilingon. Di ba? Ayos-ayos pa. Ilagay na natin sa bag. Uy, baka makita pa. Tapos sabihin pa na ano ba. <laughs> Hindi mga kapilon, isipin na natin ito eh. Dito na natin ilagay sa loob. Sa aking bag. Kasi pauwi na tayo.
Dalhin, lapit, ano, daanan natin yung sa baba. Itong bagahe, ayos pa kayong zipper. Ito lang naputol dito ba? Sa may handle niya. Buti na lang talaga mga kapilingon, binuksan ko. Feeling ko ba? Tingnan ko nga sa loob, no? Sabi ko ba, may pira kaya dyan? Eh, labaw pa sa pira ang nahanap natin. Ano, bag na maganda. Tapos ibalik natin ito doon sa ating kinukuhanan. Ay, pistola. Dito kasi ito banda mga kapilingon. Ay, pinakita ko naman ito kanina pero kailangan iulit ko ba kasi meron mang hindi nakakita just in case. Dito mga kapilingon, oh. Oh. Diyan. Dito pa. Excuse me po. Diyan banda. Diyan nakahandusay. Ibalik ko na lang sa kanyang porma. Buti na lang talaga, te, binuksan ko ba. Hindi ako nagpakatanga, no. Sige na mga kapilingon, baba tayo kasi puntahan natin yung sa baba, yung kanina. Yung medyo mainit pa doon. Ito rin mga kapilingon, tingnan natin baka matagal na to eh. Dito. Ay, wala pala. Vacuum na ano, sira na to. Sige, baba tayo mga kapilingon. Ito mga kapilingon, oh. Tingnan niyo mga kapilingon, porma ko mga kapilingon, para nang buang yun. Tingnan niyo yung porma ko mga kapilingon. Sa bagay, ano lang. Magaan lang ito kasi mga ano man, hindi ba basa ba? Kung basa to, sobrang bigat. Pero kahit pa, ano, nagkinagang ako mga kapilingon. Parang madaming dala ba? Parang mukha tuloy <laughs> yung palengke.
Nasisira ng mukha ng lolo niyo mga kapilingon dahil nahirapan sa kanyang binitbit ba ay go pa rin for the video.
A few moments later.
Ito talaga mga kapilingon, sinasabi ko kanina na balikan natin ba? Mainit pa rin pero laban ay. Kasi kailangan na natin kunin ito dahil meron na tayo ba? Yung nakuha ko pala kanina mga kapilingon, nandito lang sa gilid ko. Yan, bungkalin natin yan mga kapilingon. Hanap tayo dito nang may makukuha ba tayo dito na magaganda at maayos. Yan, pala. Wala mga kapilingon, parang mga diaper lang naman ito mga kapilingon. Mga ano lang, mga as in garbage lang siya. Walang ano ngayon. Dito nung karaan dito kung nakuha yung mga ano, mga damit ba. Ngayon wala mga kapilingon. Lipat tayo sa another place. Ay uwi na lang muna ako mga kapilingon. Ay medyo marami-rami man tong dala ko god. Tapos ano ba? Malayo din yung kabilang banda ng basurahan na puntahan ko, yung yung place mga kapilingon ba nung first dumpster diving ko na nabigyan ako ng Korean ng mga damit pampa. Uwi na lang muna tayo ngayon dahil nakapiling jackpot tayo.
Request kasi ito ng asawa ko na ano ba, comforter matawag ito mga kapilingon. Ewan ko lang anong tawag nito, basta higaan ito. Swak sa kasi sinasabi kasi niya dahil yung ano daw, hindi maganda ang kulay ba na hindi madali mabuling, makita yung mansa. Kaya ito, ay dadalhin natin ito. Tapos ito yung pambangil natin ba, iuna natin sa karton. Tapos yung dalawang piraso to eh, pang ano din, pangharang sa taas. Kaya uwi muna tayo mga kapilingon. Pasensya na, naluwag-luwag yung dala, yung video natin ba dahil oh, nagano ba, nagkalisod, nahirapan sa kalisod. Pinagpawisan tuloy ako. Maraming salamat. At ito na po ang ating nakuha kanina mga kapilingon. Ito mga kapilingon, oh. Itong unan ba, dinala ko na lang yung unan mga kapilingon dahil ano man, parang seat man siya mga kapilingon. Sayang din, nagsayangan din ako ba kung hindi ko ito dalhin. Tapos ang bago man eh. Parang kondisyon na kondisyon ba, bagong bago ang mukha ba. Dalawang unan yan. Dalawang seat-seat ito ba. At ito mga kapilingon, yung ano mga kapilingon, ay comforter man siguro tawag ito mga kapilingon o ano, parang double ang size niya mga kapilingon dahil malapad man. Alanganin siya sa single. Maliit man yung single, itong parang malapad man. Basta, iwan ko mga kapilingon, comforter man siguro tawag ito mga kapilingon. Ay, basta maliit na pumba, yung parang kutson-kutson, yung ganun. Ito, tapos ito rin oh, unan, seat yan, seat din na to oh. Pangalawang unan. Yun oh, dalawa na. Ang bago kasi, tapos sayang din ba dahil yung kulay niya hindi maklaro yung mansa or yung pag ano ba, pandumihan, hindi maklaro. Ito mga kapilingon oh, di ba? Ang bago pa kasi oh. Tapos nag-request din yung misis ko ba, sana sabi niya kung may nakitang ganito dalhin ko daw dahil wala din kaming higaan ba. Maluma na kay higaan namin sa Pinas. Tapos meron siyang cover mga kapilingon. Cover man tawag nito no. Cover talaga to dahil may ano <laughs> may garter ba. Cover to sa dito. Pag ano to ba, ilatag mo, ilatag natin sa ano, pag malatag na, ay ganito ba. Parang gano'n ay pinadimo pa talaga eh. Ayan mga kapilingon ba. Dalawa din ito. Ito ay ganito ba. Parang pag ano na, nakabutang, nakalatag na ito, tapos ganun ba. Cover, cover nga. <laughs> Ito mga kapilingon, no? Ito. Dalawa din ito. Seat nga. Ito. Ito mga kapilingon, no? Di ba dalawa? Ang dami, oh. Para na tuloy akong nangukay, nag-ukay-ukay. <laughs> Nakabili na ukay-ukay ba? At ito mga kapilingon, yung laman sa ano? Yung laman sa bagahe na sirang bagahe ba? Buti na lang na ano sa utak ko ba na what if buksan ko kaya yun, ano? Buti na lang sumanting sa aking utak ba? Ano? Na ano? <laughs> Iwan ko lang ano Tagalog sa ano, ini kalit og santop sa kong nahuna.
Ito mga kapilingon, oh, di ba? Magagamit talaga ito sa estudyante ko mga kapilingon, yung panganay ko na high school na ba? Pwede man ito, ano, backpack, ano ba? Backpack ba tawag ito mga kapilingon? Yun ang mga kapilingon, demo na talaga dito. Ang kintab-kintab pa. Parang balat ng buhaya. <laughs> Iwan ko lang anong brand nito. Tingnan natin. Tapos ang nakano niya ba, hindi siya actually na parang brand new, brand new talaga. Pero hindi din naman sobrang na overuse. Magagamit pa talaga. Tapos ano man, kintab-kintab pa nga ng zipper niya, wala mang sira. Ah, Marco Polo pala yung brand mga kapilingon. Tingnan niyo mga kapilingon. Sa loob niyan, oh. Ay, sorry. Wala mang, di man sira ang mga zipper. Tapos hindi din naputol, wala, hindi putol yung ano niya ba, yung sa ano niya, yung kao, ano ba? Yung ganito, holder, ano ba tawag nito? <laughs> Nalito na. Ang hirap, mas nahirapan, mas kalis sa Tagalog. Matagal na nag-vlog-vlog ba yung Tagalog ko, bulol, bulol pa rin ako sa Tagalog. Yan mga kapilingon. Tapos ito, meron ding isa yung pag ano ba, mamalingke. Palit ng tuyo. Ano, ganun. Ale, pabili po, o ganun. 1 kilo ng tuyo. <laughs> Yung danggit. <laughs> Yung ganun mga kapilingon, no? Ano kasi, iwan ko lang kung anong brand ito. Wala mang pangalan na, yung logo na yan. Ano man. Hindi man siya, ano, good condition man siya. Kondisyon na kondisyon ba? Yung ano ba, yung parang naka energy drink. <laughs> Sa loob niya mga kapilingon. Parang tiger, tiger. Ito no, mga zipper niya, hindi man sira. Kadalasan ng mga bag na itinapon dito ay hindi sira talaga yung mga ano. Yung mga zipper, mga kondisyon pa talaga ba? Magagamit pa talaga. Oh. Yan, pinabagtik-bagtik pa yung tingog ng zipper. Oh. Yan mga kapilingon. Ah, dito lang ang aking na ano ngayon mga kapilingon, nakuha kanina. Shout out po kay Ma'am Jing Ligarda from Aklan. Shout out also kay Ma'am or Sir Charito Zanoria from Cebu. Shout out also kay Sir Jerry Islabon at belated happy birthday po sa kanyang misis
na si Ma'am Banji Islabon.
Yan, belated happy birthday po sa asawa niyo, sir. Shout out din po kay Sir or Ma'am D. Gilang Tuazon from Angeles, Pampanga. Shout out also kay Ma'am Eva Cunanan watching from Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Miriam Siva from Iloilo City. Shout out din po kay Ma'am Hanilin Du from San Pedro, Laguna. Shout out also kay Ma'am Nining Carpo from Davao. Shout out din po kay Ma'am Irene Quinto from Malabon City. Shout out din po kay Ma'am Lelani Titorio from Hong Kong. Shout out also kay Ma'am Shirley Butal from Bohol. Shout out din kay Ma'am Rinilyn Visabilia from Consolacion, Cebu.
Shout out din po kay Sir Terso Bakumo from Balabac, Palawan. Shout out din po kay Ma'am Corazon Macarayo. Lalong-lalo na kay Ma'am Jing at kay Sir Nick ng Almario Elementary ng Tondo. At kay Ma'am Milay ng Tres or Treze Tres Martires, Cavite. Yan po, salamat po sa inyong lahat. Yan, maraming salamat po sa inyo mga ma'am, sir, sa inyong suporta. Maraming salamat po at sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe po ng aking channel, The Feelingero Channel.